Bogsy, ipapakita mo sa lahat ng mga ginagawa ng iba na kayang-kaya mo rin. Tulad nga nitong pagkain na to. Ito yung mga gulay. Kain si Bogsy. Bogsy, up! Up! Bogsy, up! Sit! Bogsy, ipapakita mo sa lahat ng mga ginagawa ng iba na kayang-kaya mo rin. Tulad nga nitong pagkain na to. Ito yung mga gulay. At may kaunting dog food. Kahit anong sabihin nila sa'yo, huwag na huwag mong kakainin to. Kahit pa si Missus Peps yung magsabi sa'yo, huwag na huwag mong susundin. Ikaw yung pinagkakatiwalaan ko. Kahit sa mga chicks. Kailangan, huwag na huwag mong sasabihin. Alam mo na ha? Huwag na huwag mong kakainin yan. Magtatago muna si Mister Peps.
Pogi, eat na.
Go.
Bogsy, kainin mo na. Masarap to. Kainin mo na, Bogsy. Wala naman yung amo mo. Guard. Sarap to.
Ayan. Nakita naman natin. Ano nangyari? Kumain ba si Bogart? <laughs> Ayan. Kakainin rin ni Bogsy. Salamat sa kasabwat natin sa si Missus Peps. Bogsy! Go!
Ito nga yung mga paborito nilang pagkain, mga gulay.
Mas inuuna niya pa talaga yung mga gulay kaysa doon sa dog food. Talagang gulay talaga yung mga pagkain nila, kaya prutas. Tulad yan ito, isang broccoli. Dapat kung sa iba-ibang aso, ito yung kakainin. Itong mga ganito. Pero mas pinipili niya yung gulay. Yung ito ng mga sigarilyas, itong pagkain na to. Bogsy. Mas gusto nila yung gulay. Ito yung healthy sa katawan nila.
Malamang sa malamang tong alaga kong kahayupan hindi to ma-stroke dahil sa kanyang mga kinakaing mga gulay. Sa edad nga nating forty plus, kailangan gulay na yung ating mga pagkain, mas lamang na dapat yon.
Mas inuuna nga nila. Kita mo yung dog food, hindi pa nila, hindi niya pa ginagalaw. Yung gulay pa rin yung tinitira niya ng tinitira. Ipapahuli niya lang siguro yung dog food. Shoutout nga pala sa ating lahat at muli magandang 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 hapon sa ating lahat. Ayan, papaubos na lang natin sa kanya. Pero inuna nga yung gulay bago dun sa dog food. Saka naman titirahin niya yung dog food ngayon.